So pag tinulak to ng rubber, saka pa lang mag-u-on yung heater. So ibig sabihin, malaki ang pakinabang nito mga kabutingting dito. Alright mga kabutingting, welcome back ulit sa ating channel. Panibagong araw, panibagong vlog naman tayo mga kabutingting. So ngayong araw na ito mga kabutingting, mayroon tayong sasagutin lang dito sa ating YouTube, no. Mayroon nag-comment dito si Alex Alexag. So yung comment niya mga kabutingting, ang sinabi niya dito, walang kinalaman sa guma ang ayaw uminit ang heater. So yun po yung sinasabi niya mga kabutingting, no. So yung binabanggit niya dito mga kabutingting, ito yun. Ito yung ginagamit ko sa diaphragm. Wala daw kinalaman to doon sa pag-init ng heater. So yun po yung ating sasagutin mga kabutingting, no? Kasi again, na medyo na ano na ako eh doon sa kanyang tanong na walang kinalaman daw ito doon sa pag-init ng heater. So ngayon, mayroon tayong heater dito mga kabutingting sa ating harapan. <clears throat> Ayan, ipapakita ko lang sa inyo. So ang tawag nito mga kabutingting, multi-point. Ayan o, nakalagay. Multi-point. So ibig sabihin ng multi-point, kailangan ng pressure para siya gumana. So pag mahina ang pressure ng tubig nyo sa bahay, hindi po ito gagana. So yun. So ang tanong niya, walang kinalaman to. So ito mga kabutingting ha, ito yung nakaraan na ginawa ko na mayroong butas na yung kanyang rubber diaphragm. So kung walang kinalaman to, bakit siya nabubutas? So yun ang nakapagtataka, bakit siya nabubutas. So yun. So bibigyan ko lang ng ano no, mga example ng mga butingting, no. Kasi dito sa diaphragm niya mga butingting, ayan o. Mayroon diyang switch. Ayan o. Yan, siguro makita niyo na mga butingting. So konting ano lang, konting explain ko lang dito, no. Kasi nga medyo ano yung sinasabi niya eh. Ah, okay naman, maganda naman yung sinasabi niya. Para lang i-prove natin na wala talagang kinalaman o may kinalaman. Pag hindi natin kinokorek yung sinasabi niya, sa isip niya tama yun. So ito, uh, sasagutin ko lang. So yung diaphragm mga butingting ito, pag once na pumasok yung tubig dyan, na mayroong pressure ha, ang mangyayari dyan mga butingting, tutulak tong kanyang pin dito. Ayan o, meron siyang pin, nakita nyo. Ngayon, yung pin na yan, Yun ang tutulak dito sa switch. Para to, kasi ang makita nyo mga kabutingting, yung power supply niya dito sa breaker, pupunta agad dito sa switch yung line one. Yung line two dito sa kanyang selector. Yung, pero bababa din yan dito. Pag nag-on to mga kabutingting, tatakbo yung kuryente dito. Papunta dito sa may heater. Papunta rito. Para uminit to. Ngayon, kung walang kinalaman yung rubber dito sa pag-init ng heater, mali po yun. Yung rubber po ay malaking pakinabang doon sa pag-init ng heater. Kailangan nandyan yung rubber kasi pag wala yun, hindi tutulak tong kanyang switch dito. Ayan o. Pag wala yun. Yun. Bubuksan natin mga kabutingting ha, kung ano talaga yung function ng rubber na yun dito sa loob. Para lang maliwanag sa isip natin, no? So, ipakita ko lang sa inyo mga kabutingting. Ito, once na pumasok dito yung tubig, ito mga kabutingting, lulubo yan. Pag lubo nito, para siyang balon, pag lumubo yan, dito yan tatama. Ito sa kanyang ano, yan o, ito mga butingting, ito yon, ito yung pin doon sa ilalim. Tutusok dito sa may switch niya, dito. Ito. Ito. Ito yung tutulak dito. Ayan o, ayan. O, yan. So pag tinulak to ng rubber, saka pa lang mag-u-on yung heater. So, ibig sabihin, malaki ang pakinabang nito mga kabutingting dito. Kasi pag lumubo to, yan, ito, ipupost niya to para mag-on. Yan ha. Tapos, ito pa, mayroon pang akong napansin. Mayroon pa akong nakita sa iba. Kasi yung, yung iba na mayroong nagpapagawa sa akin dito, nakita ko, kinalangan to, mga kabutingting. So, nilagyan ng kalang para lang, yan, nilagyan nila ng ano, plastic or ano mang kinalang dyan. Nilagyan to. So, ang, ang, ang tendency nito mga kabutingting, pag kinalangan mo to siya, lagi siya naka-on yung kanyang heater. Lagi siya naka-on kasi nga, ito mga kabutingting ha, once na tumigil, uh, i-stop ka na, ayaw mo nang maligo, ito mga kabutingting, babalik yan. Wala nang pressure, pumapasok eh. Kaya babalik siya. Aangat siya, ganyan. Mamamatay na rin yung heater. Ngayon, pag kinalangan mo to, nilalagyan mo to ng kalang dito, tuloy-tuloy po yung pag-andar ng heater. Kaya minsan, hindi na siya gumagana. Yung indicator, hindi na siya umiilaw. Alam niyo bakit mga kabutingting? Ito, pakita ko lang sa inyo ha.
Sa sobrang init nito mga butingting, dahil lagi naka-on, dahil nga nilagyan ng kalang dito yung diaphragm, yung kanyang reset button ng thermostat, ito, yan, ito, na-reset na, no? Yung reset button umangat na dahil naabot na niya yung uh, sobrang init, no? Uh, siguro ang maximum dito is ninety-five degrees, no, Fahrenheit ng init nito. So naabot na niya yun. Ito nag-reset, umangat, pag-angat automatic, wala nang wala nang contact yan. Yun yung pinaka safety features niya. Hindi nagagana tong heater. So ganun po nangyari. Malinaw na sa atin, no, na ito mahalaga sa ating uh, heater. So kung wala to, hindi gagana ang ating heater. So yun lang mga butingting, uh, sinagot ko lang yung ating kapatid, no, sa kanyang comment.